So yun guys, magandang gabi. So andito nga kami ngayon sa Pasay, dito mismo guys sa Paresan ni Diwata. So ngayon, patutunayan natin sa inyo guys kung talaga bang wala na talagang kumakain dito sa Paresan ni Diwata. Yun nga kasi ang lumalabas sa mga social media. So panoorin natin to guys na video. Dito natin malalaman kung wala na ba talagang kumakain dito sa Paresan ni Idol Diwata. Let's go! So yun na nga guys. So andito nga kami sa gitna ng pila guys. Kung napapansin nyo yung likod na yan guys, yan yung kahabaan ng aking nasa likod. So pinakadulo ng pila yan guys. So ito naman part na to, ito naman yung sa unahan ng pila na kung saan guys, talagang napakahaba pa rin bago ka dumating naman dun sa pagkukuha na ng uh, Pares Overload. So palibasa ginagawa yung uh, bubong at sinisemento yung ano, yung dating pwesto ng Paresan. So kaya dito tayo guys nakapila. So may mga kasama ako. So sabi nila wala na raw kumakain dito sa Diwata Pares. So napakarami pa rin pila guys. Ayan oh. Ayan, so dinudumog pa rin tong Diwata Pares Overload. So mali pala yung mga nakikita natin guys sa social media na sabi nila wala na raw kumakain dito sa Diwata Pares. So napakarami pa rin guys. So ngayon pipila tayo kasi kakain tayo ng Pares Overload at uh, fried chicken ni Diwata. Ayan guys, ayan. So dyan dati yung pila. Dyan dati yung, ito yung dati yung dine-in area nila. Ayan. So ngayon dito dito ngayon guys yung bagong uh, pansamantala na ano na na pila. So dito muna guys habang ginagawa pa nga yung yung kanyang uh, bubong sa Paresan. So medyo mahaba pa rin yung pila, napaka napakarami pa rin ang kumakain guys.
Dalawang chicken.
Ayan oh. So ito yung opisina ni Diwata. Ito yung binigay ni Madam Rosmar kay Diwata. So wala yata ngayon si Diwata guys, kaya so hindi masyadong uh, crowded yung area ngayon. Yan, so yan nga. Pero yung sinasabi nga sa social media na wala na daw kumakain dito kay Diwata, napakarami pa rin pala guys. Ayan oh. Ayan, hanggang dulo yan oh. Nakapahaba pa rin ang pila. Sana nga hindi umulan. Ah, may itim ang langit oh. So napaka-safe dan din pala yung opisina ni Diwata ngayon oh. Napakaganda naman, air condition. Ayan. Ito yung binigay ngayon ni, yan yung binigay dati ni Rosmar. Ha? Ano to? Hindi. Wala tayo. Oh, pipila tayo dito guys. Kukuha lang tayo ng ano dito. Kailangan na chicken.
Pares po, tayo dyan, sir.
Dalawang pares, dalawang sikin.
Dalawang pares po, two hundred. Ang sikin po natin, sir, doon sa kabila.
Sa kabila. O, pumila na isa doon sa kabila.
Doon tayo pipila, sir.
Okay, thank you. Pa-stop, stop natin.
Pares lang muna tayo dito, pares overload at sikin. Pag may sikin po, pila tayo sa sikin.
O, doon sa kabila.
Kasi wala pa tayong sikin.
Ito yung stop natin.
Pares po.
Okay, may stop na kami.
one hundred po, ma'am, ang isa.
Ito serve natin, isa lang.
Opo, isa lang.
Isa lang. Sa soft drinks yan.
Isa lang po tayo kasi one hundred lang po isa.
Yan, sa soft drinks lang yan. Oo. Sa soft drinks to.
Sila sige. Kano sa rice?
Claim to sa ano? Claim sa soft drinks.
Wala pa tayong barbecue, ma'am. Mamaya naman pag mayroon. one hundred po dalawa.
Dami pa rin, oh. Ayan, oh. Sabi nila wala nang kumakain. Dami pa rin.
Wala. Pag may barbecue, ma'am, lapit lang tayo. Bili tayo ng barbecue.
Wala lang yata si Diwata ngayon.
thirty.
Hindi nagparamdam si Diwata.
Opo, wala pa si Diwata.
Wala pa.
Tatlong araw na. Pares overload, dalawa, two hundred lang po, sir.
Napagod na si Diwata sa kabilang branch.
one sixty.
Ang dami pa rin tao, guys.
Lahat po ng may isda, wag po natin punitin kasi pag punit, hindi tayo bibigyan na kasi lahat ng ano, pinupunit para maging dalawa. Kailangan po buo.
So parang bago yung ano nila ngayon dito.
Sir, ilan sa'yo?
Lahat ng may isda buo, yung ibibigay nyo po. two hundred po, dalawa.
Yan, so nanibago kami ngayon dito dahil bago yung ano eh, bago yung ano nila.
Lahat ng isda buo po natin para
Pero maganda pa rin yung ano nila dito.
ano.
Organized pa rin yung uh, pagbibigay ng mga pagkain dito.
Kasi pag, pag punit po yan,
Ayan, oh. Hi sir, pasupport po NoydenzTv Vlog. Opo, opo. NoydenzTv Vlog. Ano masasabi mo sir sa mga naninira kay Diwata ngayon sa social media?
Puro, puro kasinungalingan lang pala yun.
O, ano masasabi mo sir sa mga lumalabas sa ano, social media na wala na daw kumakain dito kay Diwata? So ayan, naiya si sir. Pangalan mo sir?
Kuya Guido na lang.
Okay, wala kang page sir? Wala kang channel? <laughs> Thank you. So ayan, shout out kay Kuya Guido. Alright. Ito yung bulalo nila. Yan, overload bulalo. Yan. Hindi, marami dyan. Kung saan yung bakante, doon na tayo. Yan. Yan, so ito yung station ng Pares. Dalawa. Lagi sa. Alright, thank you. Next station, Sabaw. Sabaw, halika, sunod ka rito. Right, meron na tayo guys. So, sa Sabaw na tayo. Sila muna. Sila na una eh.
Ayan, okay muna sir. Thank you. Right, loaded oh. Hanap tayo ng pwesto. Yung rice natin doon. Okay, dito yung rice natin. Lalapag muna natin yan kasi wala tayong tagahawak. So dito naman guys ang kanilang uh, rice station. So pwede ka magbalik-balik dito dahil uh, unlimited rice naman ito. Soft drinks na tayo guys. So yun, para sumarap ang pares, yan, lalagyan natin yan ng chili sauce. Ayan. Chili sauce. So lalagyan natin yan ng sibuyas, dahon ng sibuyas. Onion spring. Ilang beses na ako nakakain dito guys, pero ngayon lang po tayo magbibigay ng honest review at pati na rin guys yung ating mga makakausap dito guys.
Naman nyo ha.
Yan, sumarap. Lagyan ng ano. Lagyan natin sa kanin. Grabe, pares ko. Laki ng ano nila oh. Ang sarap. Ang sarap. Sobrang sarap. Di pala totoo yung ano, di masarap yung pares ni Diwata. Ang sarap. Kuya, ano masasabi mo sa pares ni Diwata? Sarap. Sarap, hindi. Sarap. Hindi nga. Sarap daw talaga yung pares ni Diwata. Kay ma'am. Ano, taghirap? Ano? <laughs> Dati, sarap na sarap sa pares ni Diwata. Oh. May doubt pa yun. Ano yun? <laughs> Pwede na. <laughs> Sige nga ganyan. <laughs> Cut na. <laughs>